Ito po yung mga gamot na binili namin dun sa dalawang Shih Tzu namin na may parvo. Kaya lang inabutan siya ng expiration, tsaka na mishandling na rin po dahil hindi siya nailagay sa tamang lagayan. So kailangan na po i-dispose itong mga vitamins at saka gamot doon sa dalawang Shih Tzu namin. Siguro ito lang yung pwedeng mapakinabangan kasi parang pulbo siya, papahid lang siya sa balahibo. Tapos yung iba naman eh, mga vitamins yun nung Shih Tzu namin na may mga parvo, kaya lang di nakasurvive. Bihira lang din kasi makasurvive nung sakit na yon pagdating sa aso, yung parvo. Kaya so sayang yung mga vitamins at gamot, pero kailangan i-dispose kasi expire na rin po. Tsaka hindi, wala siya sa tamang lagayan. Medyo nainitan sa lugar na pinaglagyan, so kailangan po eh, dispose talaga siya. Salamat po.